So yan, magandang tanghali mga ka-update. At ngayon po ay update tayo sa batas na pinirmahan ni Pangulong Marcos na napakagandang batas.
Welcome to Romae's Update Channel.
Mamaya po ay panoorin natin yung video mga ka-update patungkol sa batas na to na kung saan ay formal nang iniharap ng Pangulo sa Kongreso, sa Senado at maging sa kanyang mga gabinete. Tukuyin natin yung isang batas, Department of Economy, Planning and Development, na kung saan makikita natin na yung batas na ito talaga ay kapaki-pakinabang, na lalo na sa programa ng ating pamahalaan at sa pagtulong sa ating mga mamamayan na mapaabot talaga yung serbisyo na dapat na ibigay ng pamahalaan sa mamamayang Pilipino. Panoorin na natin yung video ito mga ka-update.
Ngayong araw, formal na natin ipinipresenta ang dalawang batas na nalagdaan kamakailan lamang. Sa tulong ng mga batas na ito, makakamit natin ang ating layunin na gawing mas maayos, mas ligtas, at mas maginhawa ang buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Sisimulan natin sa pagpapatibay sa NEDA upang maging isang ganap na kagawaran, ang Department of Economy, Planning and Development or DEPDev ngayon, ang NEDA. Marami ang nagtatanong, bakit pa ba natin kailangan yung DEPDev? Sa mga nakaraang taon, nakita natin maraming mahuhusay na plano ang nananatiling plano na lamang. May mga proyektong inaprubahan, ngunit hindi lahat ay kaagad nating naisasagawa. Magiging katuwang natin ang DEPDev sa pagtiyak na paggamit ng ating pondo na ipapatupad ang programa ng wasto at naghahatid ng pakinabang sa mamamayan. Titiyakin natin na ang DEPDev na pagka may ipinangakong tulay, paaralan, health center, mga kalsada ay matatapos sa tinakdang panahon at magagamit ng sambayanan. Hindi lang po puro plano. Dapat nakikita at nasusubaybayan natin ang progreso ng ating mga proyekto. Sa ilalim ng DEPDev, mas madali na rin matutukoy kung aling proyekto ang dapat palawakin, alin ang kailangan ayusin, at alin naman ang dapat nang itigil para mas maging kapaki-pakinabang para sa mga Pilipino. Kaya naman, maiiwasan na natin ang nasasayang na pondo, panahon at pagkakataon sa paglilingkod.
Upang magampanan ng DepDev ng maayos ang kanilang tungkulin, umaasa ako makikipagtulungan sa atin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Hamon ko sa gabinete at mga pinuno ng ahensya, siguruhin matatapos ang mga proyekto ng ayon sa schedule at sa budget. Hindi na tayo papayag na may masyadong cost overrun, mayroong mga time extension, wala namang makatwirang dahilan, and no to non-performing projects. Nasabi ko na rin noon na dapat lahat ng ODA loan, lalo na ang mga lubos na na-delay, ay masusing pinag-aaralan. Mas magiging strikto na rin ang approval ng ODA loan simula na ngayon. Kasabay nito, nangangako tayo na magiging mas mahusay at tapat ang pamahalaan sa paggugol ng pondo ng bayan. Sa ganitong paraan, mas tataas ang kalidad ng ating buhay.
So napakalaking tulong nga ito mga ka-update kasi ito yung buong katotohanan, no, na nakikita natin na nangyayari simula sa simula, no, na saan municipal, provincial, national. So ganun talaga yung nangyayari. Maraming nakatinggang mga proyekto yung pamahalaan, lalo na yung DPWH. Maraming mga proyekto na kung saan nasimulan, subalit hindi natapos. May phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 na nagdudulot ito ng pagiging marupok ng isang building kasi nga yung pundasyon niya matagal nang nailagay pero na-front na sa ulan, sa init. So talagang magkukos ito na magiging mahina na yung infrastructure, no? Kaya napakaganda nito na mayroong ginawa yung dating NIDAP ay ginawa ngayong DEPDEP na kung saan yan yung magbabantay na makakatulong ng pamahalaan. Mayroong sisita, pupuna, titingin doon sa isang proyekto na ano ba, bakit ba yung proyektong ito, yung time frame nito ay hanggang ganitong taon lang, ganitong buwan lang. So bakit hanggang ngayon ay hindi na sasagawa? At yung mga materials, kumusta? Bakit yung budget nito ganito kalaki pero yung binili doon sa mga materials ay kukunti lang o kaya ay maliit lang na halaga? Napakagandang batas ito para mawakasan na yung anomalya, yung korupsyon. Comment po kayo mga ka-update kung ano sa pananaw ninyo ang batas na to na i-present ng ating Pangulo. So sa hindi nakagusto ng video ito, hingi ako ng pasensya pero tayo po ay lagi nagsasabi na sa katotohanan lamang tayo. At sa nakagusto naman, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po kung gusto ninyo at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.